D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Private Investigator. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Natigil ang pag-aaway nina James at Martin dahil sa pag-awat ni Aling Dorang. Gayunman, tiniyak ng tiktik sa ina na kanyang mapapaamin ang dating nobyo ni Au sa paggahasa sa dalaga. Kasunod yon, si Martin ang pinaratangan ni James na nagsamantala kay Au. Ating pagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanana sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
J- James, huwag mong baligtarin ang katotohanan.
Ikaw ang bumabaliktad sa katotohanan.
Uh,
Sa akin mo ibinibintang ang kasalanang ginawa mo para mailigaw mo ang totoo, para matakasan mo ang parusa ng batas.
uh, wala kang katibayan sa mga sinasabi mong yan!
Mayroon ang kulay pulang tato na letter A sa kaliwang dibdib mo na nalantad at nakita ko nang mag-away tayo. Yan din at walang iba ang tato na nakita ni Au sa dibdib mo nang magpumiglas siya at bago siya nawala ng malay, nang paamuyin mo siya ng pampatulog.
J- James, uh,
Kaya nakipagkita ako sa iyo, Martin, para ipamukha sa iyo ang krimeng ginawa mo, na ako ang gusto mong gawing panakip-butas, ang ibinibintang mo at gusto mong maparusahan. Gayong ikaw ang nang-rape kay Au. Ikaw!
Ano? Umamin si Kuya Martin? Umamin siya, James! Na siya ang nang-rape sa akin?
Hindi siya umamin. Pero tinawagan kita dahil matapos ko siyang usigin, hindi na siya nakakibo. Namutla siya. Hindi niya naiputok ang baril na itinutok niya sa akin at nagmamadali siyang lumayo.
Para na rin inamin niyang may kasalanan siya.
Talagang malinaw na siyang nagsamantala sa'yo.
Hindi ko akalain. Hindi ko akalain na magagawa yun sa akin, Kuya Martin.
Awa.
Bakit ako nagawang pagsamantalahan ni Kuya Martin? Bakit?
Sorry, Aw.
Kuya Martin, nanghihingi ka ng sorry sa akin. At hindi mo magawang makipagkita sa akin ngayon tinawagan kita dahil inaamin mong totoo ang bintang sa'yo ni James.
Wala na akong mukhang maihaharap sa'yo.
Bakit? Bakit mo nagawa sa akin yun, Kuya Martin? Bakit?
Aw.
Mula pagkabata natin, naging malapit na tayo sa isa't isa. Itinuring na kitang matalik na kaibigan, nakatatandang kapatid. Parang tunay na kadugo na ang turing ko sa'yo. Kaya basta't kasama kita panatag ang loob ko, tiwalang tiwala ako sa'yo. At inasahan ko na ikaw ang magiging tagapagtanggol ko kapag may gumawa ng masama sa akin. Pero hindi ko akalain. Sa dinami-rami ng mga tao sa mundo, sa halip na ikaw ang maging tagapagtanggol ko, ikaw pa! Ikaw pa ang nagsamantala sa akin! Bakit mo nagawa yun, Kuya Martin? Bakit mo ko ni-rape? Bakit?
Dahil mahal kita!
Ma- mahal mo ko.
Mahal kita ng higit pa sa buhay ko. Oh,
Hindi kita maintindihan.
hindi ko rin maintindihan ang sarili ko. Pero mula pa sa pagkabata natin, umusbong na sa dibdib kong paghanga ang pagmamahal sa iyo. Pagmamahal hindi bilang matalik na kaibigan at nakatatandang kapatid, kundi pagmamahal na nagtulak sa akin para pagsamantalahan ka.
At palitawing si James ang may kasalanan para magalit ka at lumayo ka sa kanya. At para tayo magkatuluyan balang araw.
Walang hiya ka!
Dahil nga sa laki ng pagmamahal ko sa iyo, nagpatato ako ng unang letra ng pangalan mo sa aking dibdib. Dahil talagang minamahal kita, Aw! Sinasamba kita!
Baliw ka! Baliw ka! Baliw!
Sana maintindihan mo ko at mapatawad.
Hindi! Hindi kita kailanman maiintindihan!
Aw!
At hindi, hindi kita mapapatawad! <laughs>
Aw! Aw!
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ano kamo, Aw? Inamin sa'yo ni Martin na siya ang lumapastangan sa'yo?
Opo, Nana Dorang. Nagkausap po kami sa cellphone bago kayo dumating para dumalaw sa akin.
O, walang inamin sa akin ang panganay na anak ko.
Hindi na po siya nakapagkaila dahil nalantad ang masamang ginawa niya sa akin. Sa tulong ni James.
Hindi ko akalain magagawa sa'yo yun ni Martin.
Nana Dorang, dapat pang panagutan ni Martin ang kasalanan niya sa akin.
Aw!
Kapag hindi pa nagkaroon ng hustisya nangyari sa akin, baka... Baka magpakamatay ako!
Tito Greg,
Pasensya ka na, James. Nawalan ako ng tiwala sa'yo dahil kay Martin.
wala po sa akin yun.
Hindi pala ikaw kundi siya ang lumapastangan kay Au.
Ang mahalaga po, nalaman niyong wala akong kasalanan.
Mabutit na parito ka at nagpaliwanag sa amin, James.
Salamat po at naniwala kayo sa akin, Tita Edna.
Naniwala kami sa iyo dahil pinatotohanan ni Au na wala kang kasalanan. At ang tunay na nagsamantala sa kanya ay si Martin.
Hindi pala mapagkakatiwalaan ng Martin na yon.
Isa siyang bantay sa lakay.
Pinirahan ka lang niya, Greg.
Isa siyang batik sa ibang pribadong investigador na tapat na gumaganap sa kanilang tungkulin.
Ngayong nalantad na sa atin ang tunay na pagkatao niya. Malamang, hindi na siya magpakita sa atin.
Malamang po, magtago na si Martin.
Kahit saan siya magtago, uusigin ko siya.
Greg.
Hindi ako titigil hanggat hindi na parurusahan si Martin sa malaking kasalanan niya kay Au.
Oh, kailangan makaalis kaagad ako at makalayo.
Martin,
Ay, Nay. Um,
bakit ka nag-iimpake ng mga damit mo?
um, kung ano,
Aalis ka? Magtatago? Tatakasan mo ang batas sa ginawa mo pagsasamantala kay Au?
alam niyo na ho ang...
Oo! Kay Au ko mismo nalaman ang ginawa mong kawalanghiyaan sa kanya.
Nay,
Kawalanghiyang hindi ko akalaing magagawa mo. Dahil mula pa sa iyong pagkabata, binusog na kita sa mabuting payo at pangaral. Kahit ipinaalaga kita sa ibang tao, habang naninilbihan ako bilang yaya ni Au, hindi kita pinabayaan. Pinagsikapan ko mapag-aral ka at makatapos para lumaki kang isang matino. Pero sa kabila ng lahat kong pagsisikap bilang isang ina, para maging mabuti kang tao, gumawa ka pa rin ng masama. At si Au pa ang biniktima mo.
alam niyo na pala. Eh, hindi na ako dapat magtagal sa bahay na ito.
Hindi ka aalis, Martin.
Nay, ayokong mabilanggo.
Hindi mo tatakasan ang kasalanan mo kay Au. Dahil nagbanta siyang kapag hindi nagkaroon ng hustisya ang ginawa mo sa kanya, baka magpakamatay siya.
Wala akong makapipigil sa akin para tumakas at magtago.
Martin!
Wala ho, inay. Kahit kayo na sarili kong ina, naiintindihan niyo.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Private Investigator. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Desidido si Martin na tumakas at magtago upang hindi mabilanggo. Subalit, bago siya nakalabas ng bahay, inilantad ng kanyang ina ang isang katotohanan. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Rex Bayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hindi ako papayag na hindi magkaroon ng hustisya ang ginawa mo pagsasamantala kay Au.
Bakit hindi ho, inay?
Hindi ako papayag na totohanin ni Au ang banta niyang pagpapakamatay.
Sino ho bang mas mahalaga sa inyo? Ako na sarili yung anak o ibang tao?
Hindi ibang tao sa akin si Au.
Naging alaga niyo lang siya. Pero hindi niyo siya kaano-ano.
Inalagaan ko't minahal si Au na parang tunay kong anak. Dahil totoong anak ko siya.
Totoong anak niyo si Au.
Oo, Martin. Anak ko si Au. Kapatid mo siya. Hindi totoong dinukot ang bunsong kapatid mo matapos ko siyang isilang. Ipinasya kong ipaampun siya dahil natakot akong baka hindi ko siya kayang buhayin at bigyan ng isang magandang kinabukasan. Kaya iniwan ko siya sa labas ng gate ni na Sir Greg. At kaya nagpresenta ko yaya ni Au para ako mismo ang siya mag-alaga sa kanya.
Hindi.
Martin.
Hindi.
Martin, totoong kapatid mo si Au.
Hindi.
Kadugo mo. Anak ko siya. Mahal ko. Kaya hindi ako papayag na magpakamatay siya dahil sa kagagawan mo.
Nay.
Kaya hindi kita papayagan tumakas at magtago. Kahit pa sumama ang loob mo, kahit pa magalit ka sa akin, makakatakas ka lamang kapag dumaan ka sa ibabaw ng aking bangkay.
Oh, Diyos.
Ano bang hinihintay mo, Martin? Sige! Saktan mo na ako! Patayin mo na ako! Dahil hanggat humihinga ako, hindi ako papayag na hindi magkaroon ng hustisya si Au. At ako mismo, ako mismo ang titistigo laban sa iyo!
Hindi niyo na ho kailangan tumistigo laban sa akin, inay. Dahil susuko na ako.
Ah, susuko ka.
Oho. Susuko ako para panagutan at pagdusahan ang malaking pagkakamali. Ang malaking pagkakasalanan na nagawa ko sa sarili kong kapatid. Na labis-labis kong pinagsisisihan.
Oh, oh, Martin.
<laughs> Oo. Dahil sa labis kong pagsisisi at pag-uusig sa akin ng aking konsensya, Maluwag ho sa loob kong tanggapin ang buong bigat ng magiging parusa sa akin ng batas sa nagawa kong kasalanan. Kahit, kahit isa akong private investigator.
Naway inyong kinapulutan ng aral ang katatapos na kasaysayang hango sa tunay na pangyayari. Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho Junior, Susan Robles, Lionel Benjamin, at Rosana Villegas. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod, muli namin kayong hahandugan ng isa pang maaksyong kasaysayang hango sa tunay na buhay. Dito pa rin sa Ano ang Katotohanan?
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.